Sa ngayon, nandito tayo sa isang rooftop ng dito sa Al Khuwair, kung saan sinamantala na natin yung gantong kagandang lugar para makapag-usap tayo at makapagkwento ako sa inyo ng konti. Sa pag-uumpisa ng negosyo, hindi ganun kadali dahil mahirap siya. Unti-unti ay makakasanayan mo rin pala yan na yung problema na dumadating, yung mga na-overlook mo is unti-unti ay nasosolve mo. Kaya doon sa mga nag-iisip na sila ay mahirap, actually, kaya humihirap yung buhay dahil iniisip natin na tayo ay mahirap. Ang isang tao ay hindi mahirap. Actually, ang mahirap lang sa kanya ay yung sitwasyon niya. Pero yung pagkatao niya ay hindi siya mahirap. Kung may problema ka at iniisip mo na mahirap yung buhay mo, mahirap ka, kung iisipin mo, hindi naman talaga mahirap yung buhay mo. Ang mahirap lang ay yung sitwasyon mo, pero hindi yung buhay mo. Kasi kaya mong magtrabaho eh, kaya mong kumita ng pera. Naando ka lang sa sitwasyon na hindi maganda. Medyo marami kang problema, medyo marami kang dapat solusyonan. So, ang sitwasyon mo lang ang mahirap, hindi ang buhay mo. Kaya kalimitan na sinasabi ng iba, mahirap ang buhay ko eh. Hindi ang buhay natin ang mahirap, yung sitwasyon lang ang mahirap. So, kung makakaalis tayo dyan sa sitwasyon na yan, magkakaroon tayo ng magandang future. Yung mga payo na yan ay narinig ko kay Boss Chinkee Tan. So, kung ikaw ay may problema ngayon at mahirap ang sitwasyon mo, tandaan mo, ang mahirap lang ay yung sitwasyon mo, hindi yung buhay mo. Sana kahit papano nabigyan ko kayo ng magandang payo at magandang motivation. Maraming salamat sa mga nanonood ng aking vlog and sana kita-kita tayo uli. This is RDV Real Talk. God bless.